Kaya makalusob dyan. May mga butas kasi dyan, oh. Lusob tayo kay bibili tayo ng kilaw tayo ngayon, kilaw. Tapos daming sili ba? Sili, tapos mahanghang na mahanghang na kilawin. Hanap tayo. Diyan, oh. Ito yung papuntang monumento. Daming stranded yung mga motor. Doon sa unahan yon. Stranded yung mga motor, oh. Yung mga motor na yon. Ano, stranded yan sila. Kalusot at saka di din makalusot na siguro doon sa papuntang monumento. Sobrang baha. Dito, mataas na lugar. Ito yung gitna ng daan. Kabila, papuntang Bayan Litre. Ito ay papuntang monumento. Yan po.